Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ngunit this time ay talagang kakaiba sapagkat wala silang ibang kasama, talagang dalawa lang sila. Sila naman ay nandoon sapagkat sabay silang kakain ng tanghalian. Si Kuya Roel ay umorder ng 3 na piraso at iba't ibang uri ng ulam. Pinagsaluhan nito ni Miss Reychelle and Kuya Roel. Habang nakain ay naka-on din ang kanilang live, kaya naman susubaybayan ng mga fans at supporters ang kanilang pagkain.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at sarap na sarap din si Kuya Roel and Miss Reychelle sa pagkain sapagkat sabay din silang dalawa. Pagkatapos naman ni Miss Reychelle kumain ay nag-start na siya na mag-shoutout ng kanilang mga fans. Maraming fans talaga at supporters ang nagpapa-shoutout palagi kay Kuya Roel and Miss Reychelle. At nakakatuwa sapagkat hindi naman naiirita at tuloy-tuloy pa rin sa pag-shoutout si Kuya Roel and Miss Reychelle kahit gaano pa ito kadami. Talagang hindi sila tinatamad at mas lalo pa nga silang ginaganahan palagi sa kanilang live.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Magkatulong din si Kuya Roel and Miss Reychelle sa pag-shoutout sa kanilang mga fans. Sabi nga ng ilang fans ay talagang tuwang-tuwa sila kapag nagla-live ang dalawa. May mga fans din na nagtatanong kung natanggap na ba nila Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga pinapadala nila katulad ng mga kwintas at iba pang mga alahas. Sabi naman ni Miss Reychelle ay natanggap niya na daw sa kanya, ngunit ang kay Kuya Roel ay baka nandun pa sa kanilang kasamahan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napakabait talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat hindi sila nagsasawa mag-live at mag-shoutout sa mga nagpapa-shoutout sa kanila. Pagkatapos naman nito ay nagkaroon ng onting nakakatawang away ang dalawa sapagkat pinag-aawayan nila kung ano ba ang tamang pronunciation sa typhoon. Kaya naman natawa na lang ang dalawa sa huli. At sabi pa ni Miss Reychelle ay huwag nang makipag-away si Kuya Roel sapagkat baka sabihin ng mga viewers na nag-aaway sila kahit biruan lamang ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di Na lang totohanin ang lahat.
Grabe at patagal ng patagal ay nagiging sweet na nga ang dalawa. Isang beses nung nag-live sila ay talagang nahuli cam si Kuya Roel na sumasandal pa kay Miss Reychelle. Kaya naman natawa si Miss Reychelle at sinabi na umupo siya ng maayos sapagkat sila ay nasa labas. Pagkatapos naman nito ay umalis na nga sila doon sa kanilang kinainan at nag-start na silang pumunta sa kanilang next na pupuntahan. Nung nakauwi na sila ay nandun naman si Miss Angeli at Miss Trixie na nag-take over muna ng kanilang live.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Arlene, shout out po kay Ma'am Arlene. Ingat kayo. Maramara 77, shout out po Ate Maramara. Yan. Christeline Nolasco, shout out po. Miss Bell.
Pa-shout out po. Antonieta Aguila, shout out po.
Yeah. Ma'am Antonieta, shout out po.
Shout out po, Sofia Isabel.
Wow, shout out po sa inyo lahat. Jane, shout out po kay Ma'am Jane sa nagpalipad po. Ay, naglilinis po ako ng mga may jacket. Next time po ay
Pa-shout out naman dyan, watching from Cavite, sabi ni Ma'am Jules Hanes.
salamat pala sa nagpalipad po si Ma'am Winnie Tablatin.
Roel, nakuha mo na ba yung...
Sino yan?
Roel, nakuha mo na ang bracelet kay Jackie?
Sino to?
Sabi ni Pine, Hurst, Anna, and Vlog. Kasi ito yung kasabay niya.
Kasabay.
Sabi ko ba kasi?
Kailan binigay? Yan.
Si Kuya Vincent nag-abot sa akin. Pinaabot kay Hazel, pinaabot ko.
Hindi pa man po nag-chat si Ate, ano, si Ate Jack. Baka andun pa po.
Salamat po, Pine, kay Ma'am Pine Hurst.
Siya nagbigay? Siya nagbigay.
Opo, salamat po. Sobrang ganda po.
Be careful sa pagbigay ng mga jacket. Oo nga po. Marami pong na-hide. Almost 1,000 po yung na-check ko kanina. Dito daw.
Ano nga ga?
Tanong mo nga sa kanila.
Baguio! Yung lugar, Baguio City.
Di? Typhoon.
Ang typhoon. <laughs> Ang typhoon.
Kaysa naman typhoon. Di man typhoon. May PH kasi yan.
Type.
Pag PH, pag pronounce niyan F.
Akala ko phone. Wala man isa hulihan.
Huh? Walang S.
Walang E.
Typhoon nga.
Typhoon.
Kaysa naman typhoon.
Typhoon kasi yun.
Kung typhoon, wala siyang H doon.
Typhoon.
Spell typhoon.
Baka kasi ano yun. Silent H. Oo.
Silent H.
Oo, ganun kasi.
Basahin mo yung ano, cellphone. Cellphone pala yan.
Oh, cellphone.
May H yan.
Phone naman ang basa doon.
Oo nga, phone.
Phone kasi ano.
Oo, kaya typhoon.
Wag na makipagtalo.
Kasi may H.
Baka sabi na naman nakikipagtalo naman ako sa'yo. Bagyong Dodong. Grabe naman.
Hindi man ako magnanakaw.
Bawal na po pala ako magbigay ng opinion. Sige.
Hmm?
Joke lang.
Ay,
Ano sa ano ko naman inaasa ba?
akala ko sa bahay na namin. Ba't di
Ay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update kay Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang sa muli. Bye!